Paborito niyo din ba ang taho? Dati ang akala ko ang hirap gumawa ng taho. Ang dali lang pala gamit ang Vitamilk Soy Drink. Mas masarap pa ito sa nabibili kong taho tuwing umaga. Ang mahal na kasi ng taho ngayon, kaya naisipan ko ang gumawa na lang para makatipid. Pwede niyo din ito lagyan ng iba't ibang flavor, depende sa trip niyo. At dito, meron tayong tapioca pearls. At half cup lang po ang ginamit ko dito. Siguro alam niyo na kung paano lutuin itong tapioca pearls. Pakuluan niyo lang hanggang sa maging translucent na ang ating tapioca pearls. Ayan na, luto na, instant. At iset aside lang muna natin yan. At dito, meron tayong three hundred milliliters na Vitamilk soy milk. Ito ngayon ang bida sa ating taho. Napakasarap nito kasi malasa na ang ating Vitamilk. At lagyan lang natin ang half teaspoon ng gulaman powder. Clear at unflavored po ang ginamit ko dito. I-mix-mix lang natin saka natin ito isalang. At kapag malapit ng kumulo, pwede na natin ito hanguin. Ayan, at i-transfer lang natin dito sa ating lalagyan. Palamigin lang muna natin ito at mag-set ang ating gulaman. At iset aside lang muna natin ito. At dito sa ating frying pan, gagawa muna tayo ng arnibal. Maglagay lang po tayo ng half cup ng muscovado sugar at half cup ng tubig. Napakasarap nitong arnibal natin mga kakusina kasi muscovado sugar ang ginamit natin. Pakuluin lang natin ito ng five to eight minutes. After eight minutes, pwede na natin ito hanguin. At i-transfer lang natin dito sa ating lalagyan. At ngayon, pwede na tayo mag-assemble ng ating taho. Assemble bang tawag dito? Basta yun na yun. At sundan nyo na lang po ang ginagawa ko. Ilalagay ko na lang po ang ating mga ingredients sa comment section sa baba at sa dulo nitong ating video para kung gusto nyo gayahin itong ating recipe, madali nyo lang po masundan. At ulitin nyo lang ang ganitong proseso hanggang sa mapuno ang ating lalagyan. At nilagyan ko lang ng evaporated milk. Optional lang po ito. Ganito talaga ako pag kumakain ng taho, nilalagyan ko ng evaporated milk. Mabenta talaga ang taho, lalo na kung nilalagyan nyo ng iba't ibang flavor. Pwedeng pwede nyo itong pagkakitaan. Hindi po ito matrabaho gaya ng paggawa ng traditional na taho. Kasi Vitamilk soy milk lang ang ginamit natin dito. At naglagay lang ulit ako dito ng evaporated milk. Optional lang po ito, depende na sa inyo kung gusto niyo lagyan o hindi. Ang sarap-sarap din ito lagyan ng ube or strawberry. O di ba, ang sarap-sarap tingnan ng ating taho at may natira pa, ang dami pang magagawa natin dyan. Natatakam na din ba kayo sa taho na ginawa natin? Try nyo na rin po gumawa nitong homemade gulaman natin. Ang sarap po. Maraming salamat hanggang sa susunod po.